Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa unang araw ng buwan ng Mayo, isang napakalakas at makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, mahal kong Taurus. Ang iyong hindi matinag na pokus at matibay na ambisyon ay lalong pinapalakas ngayon, tila ba may kakaibang sigla ang bumabalot sa iyong puso't isipan. Sa likod ng mga karaniwang gawain mo sa araw-araw, mararamdaman mo na tila may mas malalim kang layunin na hindi lang basta magtagumpay, kundi ang tunay na maramdaman na may kabuluhan at direksyon ang bawat hakbang na iyong tinatahak. Habang ikaw ay binabalot ng mapag-arugang liwanag ng buwan, napapanahon na upang magnilay-nilay ka at alalahanin kung paanong ang pagiging walang takot ay may kakayahang baguhin ang iyong mga iniisip at mga kilos. Sa panahon ngayon, hindi lang ito tungkol sa pag-abot ng tagumpay, kundi tungkol sa pagkilala sa katotohanang ang iyong panloob na lakas ang tunay na daan upang makipag-ugnay ka sa mga tao sa iyong paligid ng may mas lalim, mas sinseridad, at mas malalim na pag-unawa. Kapag nilakbay mo ang mga gawain mo ngayong araw, makinig ka sa sarili mo. Sa gitna ng ingay ng mundo, ang tinig ng iyong damdamin at isip ang siyang magiging gabay mo. Huwag mo itong baliwalain. May mga pagkakataong tila hindi malinaw ang direksyon, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sariling intuisyon, mararating mo ang tamang landas. Napapanahon ngayon upang yakapin mo ang ganda ng pagiging ikaw. Huwag mong ikubli ang iyong tunay na pagkatao, huwag mong itago ang iyong mga katangiang hindi karaniwan sa iba. Sa halip, yakapin mo ang mga ito, dahil dito nagsisimula ang totoong pagmamahal sa sarili, sa pagtanggap ng iyong buong pagkatao, kahit ang mga bahaging hindi pa ganap na naiintindihan ng iba. Ang araw na ito ay perpektong pagkakataon upang paunlarin ang self-love at itaguyod ang sarili mong kahusayan. Hayaang sumilay ang liwanag ng iyong natatanging pagkatao at magsilbing inspirasyon ito sa iba. Ang kalikasan ay tila kumakaway sa iyo ngayon. May mas matindi kang pananabik na damhin ang ganda at kapayapaan ng kapaligiran. Hayaang ang panawagan ng kalikasan ay pumasok sa iyong puso at isipan. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga puno, sa hangin, sa sikat ng araw, at sa mga bulaklak na nagbubukas ngayong buwan ng Mayo, matatagpuan mo ang linaw ng isipan at kapahingahan ng damdamin.
Maglakad-lakad sa isang parke, umupo sa lilim ng punong kahoy, o simpleng huminga ng malalim habang pinagmamasdan ang asul na kalangitan, mga simpleng bagay na magbibigay sa iyo ng muling koneksyon sa sarili mo. Ang pagkakaugnay sa kalikasan ay hindi lamang para sa katahimikan, kundi isa ring paraan upang makasumpong ka ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap sa loob ng iyong puso. Sa paglalakbay mo sa buong araw na ito, hawakan mo ang damdamin ng pagiging walang takot. Hayaang ang tapang mong ito ang maging gabay sa bawat desisyon, sa bawat salitang bibitiwan, at sa bawat kilos na gagawin mo. Ikaw ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong mundo, at ang matibay mong determinasyon ang magiging susi upang mabuksan ang mga pintuan ng mga bagong oportunidad at koneksyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagsasanib ng iyong matinding ambisyon at maselan, ngunit matalas na intuisyon, makakamtan mo ang mas mataas na antas ng personal na pag-unlad, at isang mas malalim na pag-unawa sa mga bagay-bagay sa iyong paligid. Hindi mo kailangang hanapin ang kahulugan sa labas ng sarili mo, ang lahat ng sagot ay nasa loob mo na. Kailangan mo lamang silang tuklasin sa tamang panahon at sa tahimik na pakikinig sa sarili. Ngayong araw, mahalagang bigyang pansin mo rin ang mga aspeto ng iyong buhay na may kinalaman sa trabaho, kalusugan, at relasyon. Sa trabaho, makakaramdam ka ng muling pagbangon ng inspirasyon. Gamitin ang siglang ito upang makapagplano ng mas malawak, mas malalim, at mas estratehikong mga hakbang para sa iyong kinabukasan. Sa kalusugan, hayaan mong ang iyong katawan ay makapagpahinga, bigyan mo ito ng sapat na tulog, masustansyang pagkain, at paggalaw. Sa usapin ng relasyon, maaaring may mga taong matagal nang naghihintay ng iyong oras at pansin. Bigyan sila ng kahit kaunting bahagi ng iyong araw at mararamdaman mong ikaw rin ay muling pinupuno ng pagmamahal. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, simbolo ng kasariwaan, balanse, at pag-unlad. Pumili ng kasuotan o gamit na may bahid ng berde upang dalhin ang enerhiyang ito sa iyong araw. Ang mga maswerteng numero na maaaring magdala ng inspirasyon at kumpiyansa ay siyam, labing isa, at dalawamput isa. Samantala, ang maswerteng gawain na makakatulong sa pag-agos ng magandang enerhiya ay ang pag-aalaga ng halaman o simpleng pagtatanim ng buto sa paso, isang kilos na naglalarawan ng pagtatanim mo rin ng mas mabuting kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga nangyari. Marahil hindi lahat ay naging perpekto, ngunit sa bawat pagkilos mo na may tapang at kabutihang loob, unti-unti mong binubuo ang isang bukas na mas makulay at mas makahulugan. Huwag mong kalimutang pasalamatan ang sarili mo, hindi sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo. Tandaan mong ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng nagawa, kundi sa lalim ng koneksyon mo sa sarili mo at sa mga taong mahal mo. Hayaan mong ang araw na ito ay magsilbing paalala na kahit anong mangyari, ikaw ay sapat, ikaw ay mahalaga, at ikaw ay nasa tamang landas. Sa pagtatapos ng Mayo uno, dalhin mo ang mga natutunan mo ngayon at gawin itong pundasyon ng susunod mong mga hakbang.
Gamitin mo ang liwanag ng buwan, ang lakas ng kalikasan, at ang tibay ng loob mo bilang gabay. Patuloy kang magtanim ng kabutihan, ng disiplina, at ng tiwala sa sarili. Sa huli, lahat ng ito ay magbubunga, hindi lamang ng tagumpay kundi ng panatag na puso at kaisipang payapa. Ito ay araw ng pagtanggap ng pagkilatis at higit sa lahat ng pag-unlad. Yakapin mo ito ng buo at buong pusong tanggapin ang biyaya ng araw na ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.